Hello! Magandang umaga po sa inyo mga lalabs. Ayan. Napapansin niyo po ba ang inyong mga pinopost? Yung mga pinopost po ninyo na may nakalagay po na See Insight at saka merong iba nakalagay See Insight and Ads dun sa baba po ng ating pinopost. Dahil po sa bonuses, ah, nakita ko po ang kaibahan nito ng See Insight at See Insight and Ads. Yung pagkakaiba po nun, yung isa ay See Insight lang, yung isa See Insight and Ads. Ayan, pinag-aralan ko po kung ano ba pagkakaiba nito, bakit may nakalagay na See Insight at merong See Insight and Ads. Ayan, dahil po invited na ako sa bonuses, nakita ko po ang pagkakaiba niyan mga lalabs. Kahit dun sa mga, siguro sa mga na-invite na sa ads on Reel. Ayan, makikita nyo po yan kung ano ang kaibahan niyang dalawa na yan. Ako po sa bonuses, nakita ko po yan kung ano ang kaibahan. Dahil po ako, may pinost po ako na yan. Hmm, diba? Nakita nyo mga lalabs. Oh. Yan ay sa See Insight ang nakita ko kung magkano ang earnings niya. Nakalagay ay See Insight. Tiningnan ko ang earnings niyan kung magkano. At nakita ko po kung magkano ang kita nung See Insight. At ayan po yun. Hmm. Tingnan naman po natin yung See Insight and Ads. Ito po yung aking pinost. Hmm. Diba? Ganda po ng earnings. Hmm. Tapos, yung earnings po niya, nakita nyo naman kung magkano ang naging earnings. O, diba? Nakita nyo, ayan. Hmm. Diba? Ang pagkakaiba po ng See Insight at See Insight and Ads. Kumbaga po sa ads on Reels, kung na, na-invite po kayo dyan, syempre mga, may mga pinopost po kayo dyan, meron din sigurado dyan naka-, nakalagay na See Insight at See Insight and Ads. Pag po kasi See Insight ay medyo maliit lang ang earnings na binibigay po ni Facebook. Kumpara sa nakalagay po na See Insight and Ads ay mas maganda po ang kanyang ibinibigay. Yon, yun po ang pagkakaiba po nun. Um, kumbaga, yung sa See Insight naman po, yan din po ay mayroong iba dyan na unti-unti din ay tumataas, pero mas mataas po ang earnings ng See Insight and Ads. O, diba? O, sana po ako'y nakatulong sa inyo mga lalabs, at kung uh, nagustuhan nyo po ang aking video at hindi ka pa nakapollow sa aking uh, page, ayan, paki-follow nyo na rin po ako at pakishare na rin po nang nakakatulong tayo sa iba. Maraming salamat mga lalabs. Thank you for watching.